May mga Christmas wishes ang mga preso sa Manila City Jail at tatlo sa mga ito ang tinupad ng News 5. Nasa frontline ng balitang yan si Gary De Leon.
Imbes na mga Christmas balls, mga nakarolyong papel ang nakasabit sa mga Christmas tree sa loob ng Manila City Jail. Wish tree ang tawag nila rito, na matagal na nilang tradisyon tuwing Pasko.
Itong mga Christmas tree na to na gawa ng mga PDL, karamihan ng mga nakasabit dito ay mga papel. Ang laman ng mga papel na to ay mga wish katulad nito. Nakasulat dito, kailangan niya ng grocery.
Layo ng proyekto na kahit papaano ay matupad ang Christmas wish ng mga preso.
Kung yung mga stakeholders po natin na galing sa labas, service provider, na kukuha doon ng wish, tapos sila po yung mag-gift doon sa PDL po natin. Kahit po yung kaming mga personnel, kukuha din po doon ng mga wish nila at igagrant po kung ano po yung wish nila.
At bilang unang bisita sa Wish Tree, tatlong wish ang napili kong tuparin. Ang munting hiling na nakasulat sa mga napili kong papel, grocery package. Wish granted. Agad akong namili ng bigas, delata, noodles at sabon para sa kanila. Laking tuwa ng tatlo kong napili. Dahil ang wish nilang grocery, hindi lang pansarili kundi pang Noche Buena na rin ng kanilang mga kasamahan sa loob.
Para po may sama sa loob po, para po makatulong-tulong ako sa kanila habang nandito ako sa loob.
Pero may mas malalim palang wish ang tatlo.
Sobra po, sir, eh. Sobrang miss ko na po siya, sir. 3 months ko na po hindi sila nakikita.
Mahirap din po eh. Lalo na di kasama. Bali yung baby ko po, 2 taon na po ngayon.
3,529 ang preso sa Manila City Jail. At para maibsan ang lungkot, isang giant Christmas tree ang pinailawan sa compound. Simpleng paalala ito na ang Pasko ay panahon ng pagmamahalan at pagbibigayan. Panawagan naman ng BJMP sa mga kamag-anak ng PDL. Dalawin sila ngayong Pasko para lahat tayo ay sasalubong sa bagong taon na puno ng pag-asa. Nagbabalita mula sa Frontline, Gary De Leon, News 5.
Mga kapatid, Julius Babao po. Iba na ang may alam at may pakialam sa panahon ngayon. Para sa frontline ng mga balita, mag-follow at mag-subscribe sa social media pages ng News 5.